Nakuha mo ang punto, kapatid?
Ah, opo, opo. Kaya lang, <laughs> sandali. Sa Katoliko kasi, sa amin kasi, ang explanation namin dyan is, di ba, kung ang Bible is love letter sa atin ng Diyos, then para kung tayo nga kapamilya natin or pamilya natin, nag-ibang bansa, para maalala natin sila, kailangan natin ng pictures nila. So parang sa aming mga Katoliko ganun din, para maalala natin, tapos um, ah, maramdam natin na kasama natin ang Diyos.
Pwede ba akong sumabat sa'yo, kapatid? Pwede ba akong sumabat sa'yo?
Sige po. Sige po, sige po.
Alam mo ba yung kauna-unahang Pilipinong santo?
Hindi po.
Si San Lorenzo Ruiz?
Aha.
Nabalitaan mo na yon? The first Filipino saint na idiniklara ng Papa sa Roma? Si San Lorenzo Ruiz?
Ah, ah okay. Oh, apa, apa.
O, naalala mo na.
Apa.
Alam mo ba na yung retrato ni Lorenzo Ruiz, hindi niya litrato? Yung sinasabi na namang isa pang gagawin santo, yung
Pedro Calungsod, taga-Bisayang binata, nakarapat dapat hiranging martir.
hindi niya picture yan, Radman eh. At tinan mo? Eh, paano ngayon tayo niyan? Paano kang maaalala mo yun doon eh, ang nakikita mo ibang retrato? Eh, may, miski nga kay Kristo lang eh. Eh, tinan mo yung Kristong ipinagpapapakita ng Katoliko. Eh, sino dyan ang totoong Kristo? Pakita nyo nga lahat yung Kristo dyan, kapatid namin.
Eto po at panoorin niyo po mga kababayan, lalo na po yung kapatid nating nagtatanong, kapatid na Eli, iba-ibang mukha po ito eh.
Sige nga, pakiano, pakita mo nga lahat.
Opo, may mahaba ang buhok, may nakasyagi, mayroon namang kapatid na Roland, itong isa pa oh.
O, yan. Yung parang buko raw na nilagyan ng ano, ng balbas yung isa.
Iba-iba ito eh. May makapal-kapal ang ilong, may napakanipis ng ilong. Ito naman eh, parang,
Pero halos lahat mahaba buhok. Ayan, parang babae yan, Brad Nel.
oo.
Eto,
Ito parang manlalakbay kung saan ito.
oo, sa disyerto.
Nako, ito iba naman ito.
Eto, hindi mawari, parang binugbog na, ano,
Oo. Oo, ito iba rin.
par, ayan. Hapis yan, hapis.
Sige nga, tuloy natin mga kasama, tuloy-tuloy natin. Ayun, magkakaiba po talaga ang mukha, ang pagkakadrawing, kapatid na Eli. Walang magkapareho man lang kahit isa.
Yung retrato ng Pedro Calungsod na yan, kinuha sa isang estudyante ng U E.
Mga larawan ni Pedro Calungsod, hindi namin inisip na lumikha ng isang larawang kamukhang kamukha ng batang martir.
Walang may alam kung ano talaga ang kanyang itsura. Sa halip, tinanong namin ang aming sarili, ano kayang itsura ni Pedro Calungsod? Kung masasalubong namin siya bilang isa sa mga kabataan ngayon, isang may labimpito o labing walong taong gulang mula sa Kabisayaan, na maaaring tawagin ng Panginoon na sumaksi sa kanyang pananampalatayang Kristiyano. Ang tanong na ito ang ibig sagutin ng aming mga larawan ng potensyal na martir na taga-Bisaya, si Ronald Tubid ng Oton, Iloilo, at nag-aaral sa University of the East, ang tumayong modelo para sa mga larawang ito na nasa pahina labing siyam at dalawampu at dalawamput isa nakuha ni Alan Benson sa Loyola House of Studies, Ateneo de Manila University. Ayan po, kapatid na Eli.
Yan ba ngayon ang sasambahin mo, kapatid? Yan ba ang aalalahanin mo? Isang estudyante ng... <laughs> Hindi naman pala yun talaga siya yun. Eh, miski nga yung Kristo, hindi naman siya yun eh. May kada ka nakakita ng Kristo mukhang buko na nilagyan ng buhok, saka nilagyan ng balbas. Eh, inililigaw lang kayo eh, kapatid. Ang unang-una, sabi ng Diyos, sasambahin natin siya, hindi sa larawan. Pakinggan mo ha, sa four twenty-three twenty-four ng Juan.
Datapwat dumarating ang oras at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan.
Eh, tinan mo, de dapat pala sambahin ng Ama, hindi sa larawan. Dapat siya sambahin sa Espiritu at sa katotohanan.